Hi, Aika.
Hi!
Nag-snow dito guys. Umuulan ng snow. Pakita ko lang sa inyo guys.
It's snowing.
It's snowing!
Wala. Hindi ko maabot.
Ayan siya guys, oh.
Ang ginaw.
Wow! Kumakapal na kanina. Ay! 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 Andito na siya!
Ay, nandito na siya.
<laughs> Wala, ang dami! Andito na sa loob. Ah! Ayun, ang dami. Ayan guys, ang kapal ng snow. Ang sarap maglaro sa snow. Ang lamig. Oh, nabasa na ako.
Ouch, my puso.
Hi guys, tingnan yun. Umuulan ng snow dito sa bundok.
Look at that. It's snowing. It's snowing.
Sarap maglaro sa snow.
Nakita mo yung ulan? True.
Malamig sobra. Sarap maglaro.
Wala tayong magagawa, Besh. Nanonood na lang ako ng snow.
Ay ka, maglaro ka na ng snow.
Ah, ang ginaw. Umuulan ng snow kasi.
Umuulan ng snow.
Umuulan ng snow. Asan si Kuana?
Makapal na. Hindi na, hindi na nakikita yung bundok doon sa taas. Hindi mo na, hindi na natin makikita yung bundok. Andun no. Puro na snow. Puno na ng snow, guys. Ang lamig. Andito na siya. Mahuhuli ko na siya. Yung kalsada na yan, mapupuno na yan dyan guys sa baba. Snowing! Umuulan na naman ng snow. Ayun, dumadami na siya guys. Dumadami na. Ang lamig. Andito na sa akin. Dami damit ko. Ang dami ng patak-patak ng snow. Ang lamig sobra. Share ko lang sa inyo guys. Ang sobrang dami ngayon ng ulan ng snow ngayon. Ayan. Andito kami sa taas ng bahay namin. Naabot na ako ng snow. Umabot na dito sa loob. Manginginig ako sa lamig. Lamig, lamig, lamig.
Puno na yung mga bubong. See, puno na yung bubong, guys. Naulan na na. Ayun na sa buhok ko. It's snowing! Diba? Sobrang lamig. Tingnan mo yung sa damit ko, puno na yung ano, snow. Pati buhok ko, guys. Share ko lang sa inyo. Ayan, dito kami kasi sa tuktok. Kaya kitang-kita lahat sa baba. So, ayan. Nakarating na ako dito sa tuktok. Kasi dito ang bahay namin. Yung bahay namin, guys. Ayun. Dumadami na siya. Naglagay ako ng ano kasi. Naglagay ako ng sunscreen para hindi masunog yung mukha ko. Hmm. Dami pa rin siya. It's snowing! Huli natin yung snow. Ang dami na. Ang ganda tingnan, no? Pag andito kayo sa tuktok. Dito kami sa tuktok kasi ang bahay na. Ayan, nandito na sa ulo ko yung snow. It's snowing! Ang lamig! Ang lamig! Wala na si Aika, hindi na kinayang lamig. Pumasok na siya. Itim yung suot ko, kaya makikita nyo yung ano. Pumapatak sa akin yung snow, oh, di ba? <laughs> Pero ang lamig. Ang lamig. Doble-doble na yung damit ko, guys.
Mag-jacket ka kaya dyan?
Pa, mamaya lalabas ako yun, magtsaka ako magja-jacket. Ayan, nahuhuli ko na yung snow. Pero kahapon, hindi masyado ngayon. Mas makapal ngayon. Ala, pumasok na dito sa loob. Nakakatawa. <laughs> Ay ka, iniwan mo na ako dito. Puno na ako ng snow. Tararan! Tararan! Tingnan nyo guys, oh, andyan na, oh. May, may naglalakad doon, oh. Kaya dapat pag lumabas ka talaga, kapal na kapal ang susuotin natin dito. Nag-i-enjoy ako guys sa snow. <laughs> Ay ka, pumasok na!
Saan?
Dito na sa loob.
Mag-jacket ka, buwang.
Andun yung jacket ko sa loob. Nakapantalon nga lang ako eh, oh. Abot na dito sa loob ng bahay namin, sa may balkon. Nandito ako sa balkon.
Nakaka-enjoy guys no, di ba? Wala kasi sa Pilipinas eh, dito lang talaga to. <laughs> Dito ko lang kaya na, na, na ano, naranasan mag ano, maghawak ng nyebe. First time. Ay, di man first time, kumbaga pabalik-balik kami, pero hindi ganun kakapal. O, mas makapal ngayon. Tingnan nyo guys. Ah, nalalamig na ako. Puno na yung buhok ko ng snow. Papasok na ako guys. Ay. Pumapasok na yung ano, dito ako sa ano, pumapasok na dyan. Bang ganda ng, hindi mo na nakikita yung bundok. Natakpan na ng snow. Kasi may bundok yan doon, no. Tingnan mo, hindi na nakikita. Diba ang ganda? Yung pine tree na yan, mata maano na yan siya. Oh, nawala na. Tapos maya-maya yung hangin papunta dito. Ah, naninigas na ako. So, yun lang guys. Thank you sa inyong mga panonood dyan. Thank you for watching. Pinakita ko lang sa inyo guys ang kapal na ng ulan ng snow ngayon. Umuulan ng snow. Araw ng January five ngayon guys. Ayan. Ngayong araw na to mga alas alas onse ng umaga. Yan. Malakas ang mm, ulan ng snow. So, ngayon wala na. Kanina ang dami sa ulo ko. Natuyo na. So, yan lang guys. Share ko lang sa inyo ang ulan ng snow. Thank you so much for watching to my channel. Don't forget to subscribe to my channel guys. Thank you so much. God bless you all guys. Ayan, dito ako sa tuktok kaya masarap maglaro ng, ng nyebe dito sa taas ng snow. It's snowing! Parang lamig-lamig na. Malamig na. Nanginginig, naninigas na yung kamay ko. Wala akong gloves. Thank you so much. God bless you all guys. Ayan, pupunta ng snow sa akin. Thank you so much. Bye-bye. God bless you all guys.